Isang serye ng mga interaktibong learning videos. Pintig ng Elehiya. Isang paglalakbay sa pag-ibig, pighati at pag-alala.
Isang pinagpalang araw, mga mag-aaral. Maligayang pagdating muli sa ating klase sa Filipino nine. Ngayong araw ay nasa huling talakayan na tayo ng ating seryeng Pintig ng Elehiya, Damdamin, Alaala at Pag-ibig sa Bawat Taludtod. Ngayon, ating ilalapat sa pagganap ang inyong mga natutuhan sa pagsusuri at pagsulat ng elehiya. Handa ka na bang ipahayag ang iyong tula mula sa iyong puso? Kung gayon, bilang panimulang gawain, pakinggan at suriing mabuti ang linyang itutula ko mula sa elehiya. Handa ka na ba? Kung handa ka na, handa na rin ako.
Luhay umagos, ilog sa aking dibdib. Alaala mo inang, di ko malimot.
Napansin mo ba kung paano naiparating ng bumibigkas ng tula ang kanyang damdamin? Hindi lamang sa salita, kundi sa pamamagitan ng kanyang tinig, kumpas, at ng kanyang ekspresyon. Sa oras na ito, babalikan ninyo ang isinulat niyong elehiya noong nakaraang araw. Ito ngayon ang magiging piraso mo para sa pagbigkas. Tandaan, hindi sapat na basa lang ng tula. Kailangan mo itong ipadama. Sa pagbasa o pagbigkas ng elehiya, tandaan ang mga sumusunod. Una, tinig. Dapat malinaw at angkop sa damdamin ng tula. Ikalawa, ang damdamin. Ipadama ang lungkot, pighati o pasasalamat. Ikatlo, ekspresyon ng mukha. Ipakita ang emosyon ng bawat linya. Pang-apat, ang kumpas ng kamay at galaw ng katawan. Dapat tugma sa damdamin, hindi sobra, hindi rin kulang. At ang huli, ang himig. Ang ritmo o daloy ng bigkas ay dapat marahan o mapananalangin. Bago kayo magsimula sa inyong paghahanda, narito ang isang halimbawa ng tamang pagbigkas ng elehiya sa pangunguna ng inyong guro.
Sa silid-aralan, iyong tinig ang ilaw. Sa bawat aral, puso'y sumisiklab.
Ngayo'y tahimik, wala kang tinig. Alaala mo'y gabay sa aming pag-ibig.
Napansin mo ba? Ang tinig ay marahan, ang ekspresyon ay malungkot, at ang kilos ay mapanatag, bagay sa nilalaman ng elehiya. Sa pagkakataon na to, oras mo naman! Basahin ang iyong sariling elehiya ng dahan-dahan. At habang binabasa, pansinin ang una, lakas at hina ng boses. Pangalawa, ang tono ng damdamin. Ikatlo, galaw ng kamay at galaw ng katawan. Ikaapat, ekspresyon ng muka. Maaari kang tumingin sa salamin o mag-record ng video upang makita ang iyong pagganap. Bago tayo dumako sa iyong paghahanda, narito ang pamantayan na magsisilbing gabay para sa isasagawang pagganap.
Damdamin at tinig, dalawampu't limang bahagdan. Ekspresyon at kumpas, dalawampu't limang bahagdan. Himig at interpretasyon, dalawampu't limang bahagdan. Kabuuang presentasyon, dalawampu't limang bahagdan, na may kabuang isang daang bahagdan.
Tandaan, hindi kailangang malakas, sapat na ang totoong damdamin. Pagkatapos ng ating pagganap, tayo ay magsasagawa ng isang peer evaluation. Bibigyan po na ninyo ang inyong mga kaklase gamit ang mga sumusunod na gabay na tanong. Una, naipakita ba niya ang damdamin ng tula? Ikalawang tanong, tama ba ang paggamit niya ng tinig, ekspresyon at kumpas? Ikatlo, ano ang pinakamagandang bahagi ng kanyang pagbigkas? Ikaapat at huli na bibigyang puna, ano ang maaari pa niyang pagbutihin? Isaisip, ang tula ay damdamin, hindi lamang salita. Kaya't bago tayo tuluyan dumako sa inyong pagbasa, meron ba kayong natutuhan sa nagdaang ating mga talakayan sa seryeng ito? Kung mayroon, napakagaling mo sapagkat itinuro sa atin ng elehiya na ito'y hindi lamang binabasa, ito ay ipinahahayag. At sa pamamagitan ng tinig, kumpas at damdamin na ipakikita ang sining ng tula. At ang pagbigkas ay paraan upang maramdaman ng mga tagapakinig ang ating tunay na emosyon o nararamdaman. Ganyan ang sining ng pagbigkas ng elehiya. Isang pagpapahayag ng damdamin mula sa puso, hindi lamang sa dila. Paalala, ang gagawin ninyo sa oras na ito ay pagsasanay lamang, sapagkat sa inyong tahanan, bilang bahagi ng inyong performance task, inyong ire-record ang inyong pagtula at isusumite sa inyong guro sa takdang oras na kanyang ibibigay. Huwag kalimutan, gamitin ang tamang himig at damdamin.
Maging totoo sa iyong emosyon at nararamdaman, at magsuot ng maayos at magalang. Tandaan, ang tula ay buhay kapag ito ay nararamdaman. Bilang pagtatapos sa serye ng mga interaktibong learning videos na ito, hangad ko sa iyong pagbigkas na maipadama mo hindi lamang ang kalungkutan, kundi ang pagmamahal at pasasalamat sa mga taong minsan na nating nakasama. Muli, isang pinagpalang araw sa bawat isa. Ako si Ginoong Ramyo Sadang, ang guru mo sa Filipino. Hanggang sa muli, ipagpatuloy ang paglikha ng mga tulang may damdamin.
Pintig ng Elehiya. Isang paglalakbay sa pag-ibig, pighati at pag-alala.